Ito nga ang mga reaksyon ng Team U S A players sa naging performance ni LeBron James para buhatin sila sa panalo. Unahin natin itong si Jrue Holiday, mga idol. Nang matanong si Jrue about sa ginawa ni LeBron James at sa performance niya, ay ang naging sagot niya nga ay very simple lamang at sinabi niya na talagang nilagay nga lang daw sila ni L B J at ang buong Team U S A sa kanyang balikat at dinala nga daw sila sa panalo. He just became LeBron James. He's just putting the team on his shoulders ayon nga dito kay Jrue Holiday and being LeBron. At talaga nga daw, mga idol, na big plays after big plays ang kanyang ginawa. And actually, hindi lamang daw yan sa opensa, kundi pati na nga rin daw sa defensive end of the court. He also made big plays doon. Kumbaga, mga idol, totoo at buong takeover mode si L B J para nga sa Team U S A sa laban nga nila against sa Germany. At gaya rin daw yan ang kanyang ginawa sa kanilang last game naman against sa South Sudan. And definitely, isa rin daw ito sa pagpapakita ni L B J, mga idol, ng kanyang leadership sa Team U S A at sa kanyang mga teammates. Hindi lamang siya, mga idol, panay salita at the end of the game sa kanilang huddle, kung hindi pinapakita rin ni LeBron James ang kanyang leadership sa gitna nga ng laban by doing it with an example by taking over in the fourth quarter. At ayon nga kay Jrue Holiday, complete takeover mode daw ang ginawa na ito ni L B J. And then ito naman ang mga nasabi ni Stephen Curry. Ang reaksyon naman ni Steph sa ginawa ni LeBron ay sabi niya, he just keeps on leveling up. Pataas nga daw ng pataas ng level ang nilalaro ni L B J para nga sa Team U S A at talaga naman daw na nakaka-inspire ito ayon nga dito kay Curry. And actually nga daw para sa Team U S A ay mauuwi daw ang kanilang mga laban sa last five minutes of the game and who can execute and make plays at the end for the team. At ito nga daw si LeBron James ang sumagot niyan and he was just making plays all throughout nga daw sa buong fourth quarter. He is just amazing to watch and he just keeps on proving who he really is ayon nga dito kay Curry. And then ito naman kanyang teammate na si Anthony Davis ay napakasimple lamang ng naging sagot nang matanong nga siya kung bakit nanalo ang Team U S A sa laban nga nila ngayon against sa Germany.
LeBron James. Who? LeBron James. Who? LeBron Ramon James. Monster. He's still doing this at forty-five.
And well, it's LeBron Raymond James nga daw ayon dito kay A D. At talaga naman daw na mamaw o monster pa rin itong si LeBron at pabirong sinabi niya na kahit forty-five years old na siya ay he is still doing this kind of things. At yan, mga idol, ang mga reaksyon nga ng mga ilan sa mga U S A players sa kanilang ang napanood na ginawa neto ni LeBron James laban nga sa Germany para sila ipanalo. And kayo ba, mga idol, ano bang reaksyon nyo sa ginawang performance, clutch performance ni L B J? Komento nyo lamang inyong mga opinion.